So, magandang gabi. At kasama ko yung sister ko at saka yung bata. Kasi papunta kami doon sa bahay-bahay. Um, bahay-bahay nga.
Huwag naman, dumali ka na.
Bahay-bahay, mangunguha kami ng pagkain para sa aso, pato, at saka baboy.
Pato. Baboy.
Mangunguha kami, mang- mangungulekta kami ng ano, pasaw, lino, kumbaga.
Lino.
O, ang, ang oras ngayon ay seven thirty. seven thirty na po at uh, ng gabi. So, nilakad pa po namin yung bahay to kalsada para papunta lang kami ng subdivision at magbahay-bahay kami doon, mangunguha kami ng lino.
Puntang subdivision. Magbabahay-bahay. Mangolekta ng lino.
Lino para sa baboy at saka sa pato ni, ng aking sister. Ito yung trabaho niya lagi. Ito yung trabaho niya lagi sa
Ginabi.
sa gabi-gabi. Ito yung kasi na, ay araw-araw nagpapakain, nagpapakain kasi siya sa baboy is every gabi lang talaga.
Araw-araw. Hmm, hindi ah.
Every gabi, hindi, ay, araw at gabi ka pala nagpapakain.
Araw at gabi. Oo.
O araw at gabi sa baboy, pero yung mga um, pato niya at saka na, uh, saka aso, isang araw lang pinapakain, isang gabi lang. Guys, nasa highway, nasa highway na kami guys, oh. Mm, di ba nasa highway na kami? At um, dito kami sa ano, maglalakad na po tayo papunta ng subdivision. Oo. So in fairness ha, yung sister ko ay hindi na masyado siyang gumagastos ng pagkain sa baboy kasi nga ang pinapakain lang niya ay yung mga lino lang, mga lino lang talaga pinapakain niya.
Kaning baboy.
Pero in fairness ha, sobrang taba po yung baboy na, ng aking sister, mga matataba yung baboy niya kasi ano, uh, maganda raw yung lino sa mga bahay-bahay na ipakain sa baboy.
Kaning baboy. Malaki. Ano? Baboy.
Il, il, ilang ilang years ka na gumagawa niyan, sis? Ito yung dala, ito yung dala niya, oh. Yan. Ilang ilang years ka na niyan? Ilang ilang years ka na nag-ano ng lino?
Ano na? Ano? ten years.
Ha? ten years?
Oo.
O di ba? ten years na pala siya nag-ano? Nanguhung nangunguha ng lino sa subdivision para lang para lang maipakain niya sa baboy niya, mga alaga niya.
Bahay-bahay. Manok, baboy, pato.
Manok, oh, Ginoo ko, pato, Ginoo ko.
Ah.
Ang dami. Guys, maglalakad pa kami, guys. Bye! Oh, sa highway pa kami, guys. Nag, nag, naglalakad kami papunta ng subdivision. Ayan.
May live yan?
Hindi.
Live?
Ayan, guys. Diba? Papunta ng subdivision. Hmm.
Nandito na kami sa Wellmanville Subdivision. So, papasok na po tayo. Oh, ito yung mga bahay dito, guys. Hmm? Ano, sis? Ayan, magbahay-bahay na po tayo. Iikutin na po natin yung subdivision sa Willmanville. Hmm. Di ba? Ito yung Willman, Willmanville.
Opo.
Ayan, nag-, nag-, nagtao po na po siya. Oh. Unang bahay natin na pupuntahan or hihingian ng pasaw or lino sa Tagalog.
Hindi na po.
Hanggang doon po yan, guys.
Tanong ka dun, di.
Tanong ka nga muna doon. Dito sa kabila.
Sa kabila tiya.
Dito. Ayun yung isang bata ay nagtatanong na naman siya kung may lino ba sila dyan.
May lino po.
Ayan. So ganito yung buhay ng aking sister. Nangihingi po sila ng lino dito sa ano.
Araw-araw kami.
Araw-araw po yan sila nanghihingi ng lino. Umaga at gabi. Ah, umaga at hapon. Ayan. Oh, ba.
Tao dito?
So ayan, may lino na. Ayan, oh, may lino na sila. Ayan yung lino. Mm. So may laman na siya. Tara. So next tayo. Thank you po, mami.
Thank you po.
So ayan. Dito walang tao?
Wala.
Wala tao, ha? Oh, meron.
May lino po.
Mm, tao po!
Uy, ikaw maingay.
Tao po! Oh, yan na. So ayan na yung tao.
May lino po. Lakas po ng boses mo.
Yan yung lino. Oh. Buti, buti, hindi na ano yung ano. So may lino na sila, guys. Ayan yung lino. Ilagay mo lang yung lino. Ayan, guys, o lino. Mm. Tara. Mm, so, iikot na po tayo. Di ba? Mm, iikot na tayo ulit. Mag-iikot tayo ngayon ng lino. Di ba? Bahay, ang dami. Lino dito sa kabilang bahay. Oh, di ba? Lino. Yun yung lino, guys. Oh.
Wala na.
Mm. Ayan. So, nakakuha na po tayo ng lino. So, next naman tayo doon sa kabila. Ayan, may bahay na po tayo ulit, guys. Oh, di ba? Yung lino. Hindi. Ah, nakalagay sa ano. Yan.
Sige.
Thank you. Mm. Ito yung araw-araw yung ginagawa ng aking sister.
Ten years na yung ganito.
ten years na. So, may lino na naman. Kanin po. Mm, sa labas lang nilalagay nila. So, ayan yung lino. Mm. So, may bahay na naman at may lino na. Ayan. Mm. Mm, di ba? Ang dami na. Mm, di ba? Mm. Talaga kinuha.
Nagbuwak eh.
Sige.
Di ba? Puno na.
Puno na sa iyo. Ano to? Pansit? Diyan lang kinukuha lang niya dyan, guys. Siya, guys. So, tapos na kaming uh, manguha ng lino at syempre, um, uuwi na kami. Um, kasi napagod na si Daday. Um, isang ano lang talaga na nakukuha namin ngayon, isang balde lang po talaga ng biscuit yung kikuha namin ngayon na lino.
Mabigat na Pipa.
Mm-mm. So, uwi na kami, guys. Ah, napagod. Bye. At mamaya, pagdating namin doon, ipapakain pa po namin yan sa mga alagang hayop ng kapatid ko. See ya, guys! Alam mo guys, inano talaga yun dito, yung uh, Marvel Subdivision. Iniikot talaga niya
Will man will.
doon. Iniikot talaga niya dito lahat. Nakaloka. No? Iniikot niya lagi. Nag-upo muna kami dito habang um, nag, nag-uusap dito sa kalsada. Kasi napagod kami mag, magdala ng lino. Ang lino naming dala ay madami. Isang balde, ay isang balde at saka isang ganyan maliit. O, puno yan. O, di ba? So, so paano dai, paano dai kung ano, yung yung ano, yung mga anak mo pag pag umaalis ka ganitong oras, at sinong sinong naiiwan?
Biyanan ko.
Biyanan mo? Tapos tapos
Ano na nag-aalaga?
Ay, paggabi na paano yung mga ano pag, pag di ba, ano, di ba umalis ka umaga nga um ano alas alas sais ng umaga or alas siyete.
Umaga.
So so yung mga bata wala ka wala kayong kain bago ka alis.
Kain na.
Di ba ang hirap ng ang hirap ng buhay niyang ginagawa kasi nga nag-aalaga kasi ng mga hayop pero um mahirap kasi nga nangongolekta siya ng lino sa subdivision. Ang layo-layo pa ng ang layo-layo pa ng ano namin, ah, pinuntahan, ang nilakad, sobra, ang layo pa. Ganyan lang oh. Sa ten years niyang ganitong buhay, humahakot ng lino. Sino ba ako nakaka- nakakaloka? Buti na ano ka pa niyan, survivor ka talaga. Lagay siya ng tubig, bakit? Bakit nilagay ng tubig?
Di, tinatanggalan ko nga ng buto.
Mm-mm.
Ah, yung pakain.
Tinik.
Mm, so ayan na po sila guys, oh. Yung, yung iba ay nawala kasi kinain na. <laughs> Kinain na po yung iba, ginawang torbo.
Hmm.
Mm-mm.
Dami eh.
Tsaka yung mga paso niya, may mga manok pa guys, oh. Mm, kahit nakikita mga itik. May mga pusa pa po siya, nag-away-away pa po yung mga pusa. Ayan. Mm, dito guys, nag-ikot-ikot talaga tayo. At yun ang ginagawa ng aking sister every day. Pag nagpapakain po siya ng mga
Pinapipilian.
lino at pinagpipilian po niya yan kung ano ang buto at buto, ganyan, ganyan. Basta. Kasi ang iba niya ipapakain po sa baboy. Mm.
May naghanap sa'yo sa Wellman ah. Yung taga Wellman.
So, ayan guys.
Gusto ka daw makita.
Mm.
Bigay mo kay Tatay mo.
So, ayan na siya guys, oh.
Bigay mo
Oh. Ah, kayo, saan kayo nakain? Ba,
Oh, di ba mga itik, oh, pahiga-higa pa guys, oh. Pahiga-higa pa yung mga itik. <laughs> Oh, ganyan po sila guys, nag-aagawan po sila everyday. Ayan po, mm, yung mga aso natin. Oo, ang ingay oh. Ayan. Nag-aagawan sila. Everyday sila nag-aagawan. Pag yung sister ko ay um, nagaganyan na po, uh, nag-aagawan po yung mga alagang hayop natin.
Papakain.
Mm. At syempre guys, sa tuwing umaga, yan yung mga ano oh, yung iba oh, di ba? Oh, iba oh, yung iba nag-ano. Mm.
Ano, ano, parang may sakit yun.
Pero yung iba naman, minsan naman ang ang ginagawang sasakyan ng aking sister ay ito. Ito yung ginagawa niyang sasakyan, oh. Ito yung ginagawa niyang sasakyan papunta ng subdivision at ito yung inaano niya gulay, oh, binibigay lang po 'yan para maipakain sa ating ano, mm, baboy. Ayan. Mm.
Ay, bigay mo ni Baboy.
'Di ba? Ganda. Yan yung yan yung sasakyan niya. Yung mga ano, yung mga alaga dito. Mm.
Isa, rusungan mo nga ito.
Na siya guys, oh. Uh, pupunta na po tayo sa tangkal ng baboy para ipakain na po natin yan. Doon sa ating alagang baboy guys. Oh, doon po yung alagang baboy, oh. Yang payag-payag na yan. Mm-mm. Yan po yung araw-araw, two times a day po namin ginagawa yan. Or sa aking sister, two times a day po. Umaga at gabi. Oh, ayan po yung mga baboy niya, ang lalaki.
Videoan mo yung ano.
Oo, di ba?
Uy, huwag mong videoan mo yung tayo yung
O, tsaka may tae pa, oh. Ayan mo. Mm. Mm, ang lalaki ng baboy. Di ba guys, ang lalaki ng baboy guys, ang lulusog. Kahit yan lang lino, pinapakain ng aking sister, malalaki palaga yung baboy niya. Di ba? O, nag-aaway na, oh. Hi! Hi! Mm. Ilagyan ng tubig. Oo. Mm. Tapos tinapunan muna para hindi sila magkagulo.
Wag, wag, wag.
Oo. So tatanggalin na natin yung, yung dumi. Mm.
Naku, huwag mo naman videoan yun.
Sige na.
Tama.
Mm-mm. Yan po yung baboy guys. Ganito pag-aalaga sa probinsya ng mga baboy.
Tigisa na nga lang sila.
Oo, pabilisan lang po yan. Sige na. Ay! Ayan na sila guys. Ayan, nilipat na po ng aking sister yung um, pagkain. Ayan, para mailagay na po sa ating... Nag-aagawan po yung mga baboy guys. Mm-mm. Mm-mm.
Kuha ka nga ng dahon.
Hinahati muna sila. Grabe. Oo, oh, yan. Ganyan, ganyan niya pinapakain yung baboy niya. Mm. Ito ang pagpakain.
Tag-isa.
Tag-iisa po sila para hindi sila mag-aaway. Mm, di ba? Ganyan lang sila guys. Ganyan lang kasimple yung ating pagpakain ng alagang baboy. Mm. Ang lalaki, di ba, ang lulusog pa, may mga manok sa gilid, oh. Kaya thank you so much. Bye!